Good morning, good morning guys. Ayan, welcome sa ating vlog. Ayan, maulan ngayong araw. So, for today's vlog, kasi napapansin ko itong ating sasakyan na si Mirang ay matagtag na guys. So ngayon, bumili tayo ng shocks absorber na Nitrotech. So papakabit natin sa Shell. So pupunta tayo ngayon sa Shell. Okay, para mapakabit. Ayan, kasi ang napapansin ko sa kanya, parang ramdam na ramdam mo yung kahit konting lubak. Yan, matagtag na. Is pina-check ko rin yan sa Shell tsaka sa Motec dati. Yun nga daw, palitin na yung ano, yung mga shocks niya. So mapapansin nyo, pagka palitin na is matagtag siya. Ganun, okay? Tara. Ayan, Nitrotech. Papalitan na. Ayan guys, so may gas leak. Gas leak. Leak na yung shocks natin, oh. Kailangan ng palitan. Ayan, oh. Oh. Kailangan mo na tanggalin. Mahirap, sir?
Kalawang.
Kinain na ng kalawang?
So ayan na guys, so tinatanggal na yung lock ng shocks absorber dito sa ano, sa front. Yan, magkabila yan. Medyo kinalawang na daw kasi ito naman yung sa likod guys, oh. Magkabila yan, tatanggalin din. Ayan, so medyo matagal ito kasi apat na shocks papalitan. Ayan. Mas mahirap dito sa likod daw eh, mas nakakangalay. Tingnan natin yung sa harap. Ayan oh. Bago na oh. Ayan, dito sa likod oh, napalitan na rin. Ayan, siguro naman mawawala na ang tagtag at smooth na ulit ang ating ride kay Mirang.
Pagka ginano nito mo, dapat aangat agad yan.
Yun yung sabi na sira na ang shocks. Wala na, halos hindi na tumataas guys. Oh. Yun. Tsaka isa pang ano, yung pagka ginanon, prines mong ganyan, pag prines mong ganyan is parang may maririnig kang parang bula ng tubig, parang may tubig sa loob, yun, palitin na siya. So yun. So nagpalit na ako ng apat na shocks dito sa Almera ko. So okay na, wala na yung tagtag.
So yun na nga guys. So after mapalitan ng apat na shocks ng Nitrotech na brand, so yun. So wala na yung tagtag niya. So kahit sa lubak, so medyo ano, pero siyempre meron pa rin konti, pero okay na, hindi na siya yung matagtag. Yung pala, yun sa mga ano dyan, may mga sasakyan, mga halimbawa Nissan Almera, ganun. Pag matagtag na yung sasakyan, pwede nyo i-check yung ano, yung shocks, kung may leak na, ganyan, palitin na, palitan nyo na lang yung shocks para mawala yung tagtag. Yan. Kasi pagka sira yung mga shocks niya, yun, talagang matagtag yan. Kahit konting lubak lang ramdam mo. Tsaka ang sinasabi din sa mga YouTube na panood ko din na pagka pinabayaan niya na sira yung shocks, so yung ano niya, yung mga gulong hindi pantay yung kain, ganoon. So halimbawa bago yung gulong niya, sayang naman. Kaya magandang i-check din kung kailangan palitan na yung shocks. Yun. So yun, share ko lang guys.